Guys, dahil tapos na nga tayo sa ating mukha. Tapos na tayo mag, tapos na to sa mukha natin. Yan, tapos na yan. Tapos ito sa lips natin. Ito yung, ito yung ano, yung lip tint na may serum na to. Maganda to. Tapos syempre, syempre naman pag bagong ligo tayo, maglo-lotion din tayo. Ayan guys, ang lotion natin. Ayan, Bene Querijada Lotion. Ayan ang lotion natin. Ayan. Maglo-lotion tayo ngayon. Ay, napakaganda sa, napakaganda ng lotion na to. Ayan. Ang ganda. Ito yung ginagamit kong lotion. Kaya, ayan. Diba? Pantay. Ayan. Ang ganda. Ganda. Yan ang ginagamit kong lotion. So, dahil bagong ligo tayo, ayan, mag-lotion tayo. Ayan. Ang soft, talagang, tapos yan ang finish niya. Kasi, may ano na to, may niacinamide, may aloe vera extract, at saka may S P F na rin ito. Ay, oh, nakita mo? Ganda, di ba? Oh. Ganda. Ganda ng effect. Di ba? Yan. Pagkaligo dapat kasi siyempre naglo-lotion yan. Ngayon ko, yung kamay ko lang muna ipapakita ko sa inyo. Sunod naman yung legs ko. Pakita ko sa inyo habang naglo-lotion ako. Talagang sobrang, sobrang ano, sobrang nakakaputi siya. Tara mo, di ba? Ayan. Kaya, ayan guys, ano pa? Ano pang ginagawa nyo? Anong dapat gawin? Ayan, check out na. <laughs> Hindi, P M na. P M na, ano pang ginagawa? O, di ba? O, di ba? Napaka, napaka ano, napaka, napaka soft. At saka ang finish niya, soft na dry, hindi malagkit. Ayan. Sobra, napakaganda ng lotion ko na to. Ayan o. Ayan. Bene Querijada Skin, Skincare. Ayan. Hmm. May ano ito, ang formulation nito parang ano sa mga Japanese kasi di ba yung, yung kinis sa kanila, yung talagang firm, talagang walang, parang walang pores yung skin. Kaya ito, ito nandito sa, sa lotion na to. Kaya guys, ano pang ginagawa nyo, di ba? Ganda ng epekto. Wala na, dry na. Wala na siya, dry na. Ang ganda. Ang ganda. O ayan, o, ang effect. Ang effect ng lotion. Ayan. Sobrang ganda. Kaya, kung gusto nyo, ayan. Kung gusto nyo, P M lang kayo kasi baka magkaubusan ito. Magkaubusan ng ingredients. Pag dumating yung, yung pinashipment ko, pag nagkaubusan ng ingredients, baka wala na kayong makuha. Napakaganda sa skin. Ako na nagsasabi dahil nakita nyo. Ginamit ko yan. Ginamit ko yan si Querijada Lotion. Ayan.
Ayan, ang ganda. So, tara, mag-P M ka na para dito. Oo, malaki na to. Malaki to. Malaking lotion na to. Ano, ano ba? Teka, tignan ko yung M L niya ha. Oo. P M lang para malaman mo yung details. Ayan, no? Ang ganda. Oh. Ayan. Ang ganda niya, di ba? Oh. Ayan. Ayan, no? Ganda. Diba? So, nakakakinis talaga siya. Yun ang finish niya. Ayan. Please follow, like, and subscribe, guys. Thank you for watching. Bye.